Good morning everyone! For today's video, pag-uusapan natin ang bougainvillea. Ito ay isang akyat na halaman na bumubuo ng isang puno ng kahoy sa mga nakaraang taon. Ang pang-agham na pangalan nito ay Bougainvillea glabra. Kilala rin ito sa iba pang mga karaniwang pangalan nito tulad ng Bougainvillea, Bougainvillea, Trinitaria, Bougainville, Dania, Flor de Papel, Santa Rita at Veranilla. Ito ay isang magandang pandekorasyong halaman para sa mga bulaklak nito at may iba't ibang mga pagkakaiba-iba. Sa Tagalog naman ay kung tawagin itong bugambilya, ang kahulugan naman nito ay isang matinik at matigas na baging na may mahaba at lumalaylay na mga sanga. Maramihan kung mamulaklak at bumubuo ng mga pumpon sa dulo ng mga sanga, karaniwang kulay pula, dilaw, lila, puti at pink, katutubo sa Timog Amerika at naging popular na halamang ornamental sa Pilipinas. Ang halamang ito ay nangangailangan ng ilang mga kinakailangan upang matugunan at manatiling malusog. Kailangan nilang nasa buong araw kung nais nating magsimula itong mamulaklak. Kung ilalagay naman natin ito sa loob ng isang bahay, dapat naman nating garantiyahan ng isang malakas na mapagkukunan ng ilaw. Ang ganitong uri ng ilaw ay makakamit lamang kung ilalagay natin ito sa tabi ng isang bintana kung saan ang araw ay sumisikat at walang mga kurtina. Ang bougainvillea ay hindi nangangailangan ng maraming halumigmig. Sa makatuwid, hindi kinakailangan na magwilig ng mga dahon o mapanatili ang mga kapaligiran na artipisyal na napaka-mahalumigmig. Kung itatago natin ito sa mga lugar na masyadong mahalumigmig, maaari nitong palakihin ang laki ng mga dahon nito at mabawasan ang pamumulaklak nito. Kapag sa pagtutubig naman, dapat itong gawin sa base. Kailangan nating pigilan ang mga bulaklak na mabasa upang hindi ito malaglag. Mga benepisyo na makukuha natin sa bougainvillea. Para sa mga may sakit sa kidney, low blood pressure, ang gagawin nyo lang po sa mga dahon ng bougainvilleang ito, lagaan nyo lang tsaka inumin. Tsaka sa mga may ubo, pananakit ng sikmura, at hepatitis, same procedure lamang po ang gagawin ninyo. Para naman sa mga may diabetes o diabetic na tao, ang gagawin nyo po dito, linisin nyo po yung dahon ng bougainvillea, tsaka po nguyain at lunukin ang katas nito. So kung may natutunan kayo sa video ito, please like and share. Thank you so much for watching, guys! Sa mga nagkaka-interest at gusto pong bumili ng mga bulaklak na to, i-P M na lang nyo ako guys or mag-comment kayo sa baba kasi pinapabenta din ito ng nanay ko para sa medication ng papa namin. At kung meron mang bumili, malaking tulong na po ito sa amin at sa papa namin. Thank you so much guys!